Sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide. Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Bilang bahagi ng layunin na mapanatili ang Oriental Mindoro bilang Calamansi King of the Philippines, namahagi ang Department of Agriculture Mimaropa ng eighty-six thousand six hundred sixty-seven calamansi seedlings na nagkakahalaga ng halos tatlong milyong piso sa apat na samahan ng mga magsasaka sa lalawigan. Ang pamamahagi ay isinagawa sa ilalim ng High Value Crops Development Program, alinsunod sa direktiba ni D A Mimaropa Regional Executive Director Attorney Christopher Banyas na palakasin ang industriya ng kalamansi sa rehiyon at patatagin ang kabuhayan ng mga magsasaka. Pinangunahan ni R J Burgos, H B C D P Provincial Coordinator para sa Oriental Mindoro, katuwang ang mga Municipal Agriculture Offices ng Calapan City, Naujan, Bongabong at Socorro ang distribution ng seedlings sa mga kwalipikadong samahan ng mga magsasaka. Sa Canubing Dos Farmers Association ay nagkaroon ng six thousand six hundred sixty-eight seedlings, Masagana Farmers Association, twenty-six thousand six hundred sixty-seven seedlings, Kaligtasan Farmers Association, twenty-six thousand six hundred sixty-six seedlings, Samahan para sa Kabuhayan ng Fortuna, twenty-six thousand six hundred sixty-six seedlings. Para sa mga lider at miyembro ng mga asosasyon, higit pa sa binhi ang hatid ng programang ito, kaya't labis ang kanilang pasasalamat sa natanggap na interbensyon. Ang pamamahagi ng kalamansi seedlings ay bahagi ng patuloy na hakbang ng D A Mimaropa upang palakasin ang produksyon ng high-value crops, itaguyod ang seguridad sa pagkain at isulong ang mas masaganang sektor ng agrikultura sa rehiyon. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,